mga Pilipino, yung mga iba talaga gumagawa ng kagaya kanina, nagtatawag ka yung mga ibang grupo natin, yung mga ibang kaibigan ko rin ng mga abogado, kung sino sino yung mga ibang marunong na tao tumutulong. daw nila tayo na ipakukulong lahat ng mga namumuno. Gawin na nila. Kaya ba nila pasok sa kulungan? Pag lumabas tayo sa lansangan, saya nila ikakalin. Alin, kaya na nila kung 10 milyon yan, kung 15 milyon yan, 20 milyon yan na ilagay sa kulungan, kaya nila hindi nila makakayanan yan. Lalo kami mga kapatid ninyo Muslim, kaya nila kami ilagay. Panginoon ko, hindi ho So tayo, ang pinaka-importante sa atin, yung mga nasa bahay, dasal lang po sa tayo ng dasal. Ipanalangin po natin na maayos po ang kalusugan. Nati mahal na Pangulo, si Tatay Digunday, sobra po nakakaya. Yung hindi nakakakilala sa kanya personally, eh. kasi kami kasi pamilya, kaibigan niya mga pamilya na minunong pa. Sobra, sobra kabait na tao yan sobrang kabait na tao. Kahit sino, hindi ho talaga ma matanggap yung nangyaring ito. Ni pa baka kayo nang natin is isipin na ni pa nakita niyo yung ginawa sa kanila, I gusto pa bitbit ni rey? Gusto niya bitbitin, nakita yung ginawa nila, inawakan nila sa biyak, hinawakan pa nila sa likod para lagi pakita nila kanil. Ayoko na magmura kasi hindi na ako kasamura. Dasal natin. E kung gusto nga nila, sinasabi nga ng mga ibang Muslim eh. Gusto nyo, maglagay kayo ng ano, girahin namin kayo. Kung gusto nyo, balik natin ang gira sa Pilipinas. Kung ganito pa lang ang ginagawa niya sa batas. Masakit man sabihin man na talaga sinisira natin bansa natin. Pero hindi ho tayo ang nangungura para sirain po ang ating republika. Para sirain po ang karangian tayo. Binigyan natin ng kalayaan ng mga ninuno natin para po magkaroon tayo na isang malayang bansa. Ngayon sinira nila napakasakit para sa atin. So kaya po, nandito kami, kaya kami handa kami mag-rebuild kung kailangan mag-rebuild muli kami. <laughs> Yun po talaga ista namin. Lahat ng leader po sa buong Pilipinas sa mga Muslim. Hindi lang po kami, marami po yan. So tayo po, huwag po tayo hinto, tayo tuloy-tuloy po yung dasal natin. Nandito tayo. Sabi nga, sabi nga ng mga ibang abogado natin, ibang mga kapatid natin, kung nga po ulit sa papasok riyan, isang libo, eh kung kalating milyon tayo kahit kahit makipag ano ano tawag nito makipag wrestling tayo sa kanila mukhang kaya pa eh hindi tayo lalaban pero ibibigay ho natin yung tama alam po natin hinaharas nila itong pamilya nito Sir sa ngayon po sir uh, tansya niyo po gaano po karami ang mga kapatid natin muslim na nagpupunta na po dito sa bahay ng ating dating Pangulong Duterte Araw-araw ho kung bibilangin natin yung mula nung nag-start tayo daan ho yan. May 200, may 300, papalit-palit po yan. Napakarami po yan. At mas lalo dumadami kasi may dumarating pa, may galing Mindanao, kung saan sa Buanga, nag-schedule sila. Sabi ko, huwag natin gano'y sabay-sabay. Kasi marami rin natin po nandito. Maraming salamat po sa'yo. Maraming salamat, maraming salamat at uh, tayo lahat. Ha? Sobra salamat, nandiyan tayo lahat. Business mo sa mga kapatid natin mga Muslim. Ah? sa mga. Ayun, sa mga kapatid natin mga Muslim, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tayo po, una dasal, una Ramadan po ngayon eh, binabanggit namin, yung dasal namin sa gabi, sa Ramadan, dinadasal po namin, yung kalusugan natin mahal na Pangulo, yung kanyang babilis na kalayan makabalik sa atin sa bansang Pilipinas, yung pong kalooban ng mga tao umawak sa kanya ron sa ICC, na alam po naman niya, malinaw, na binanggit po mga ibang opisyal sa buong mundo na sa 100%, baka 30 to 20% lang may alam sa ICC. Dahil alam na alam na kinutsaba po nila para lang po makuha nila si Tatay Digo. Yun po pinakamasakit sa atin. So, sa ating mga patid na mga Muslim, medyo relax lang kasi yung iba talaga medyo mainit na. Alos iba ng plano. Hindi lang si Min Suaray, kundi marami na nagsasalita na kung gusto nilang gira, di bumalik tayo sa gira kung ilan dapat na mangyari na may tuwid ang batas sa Republika ng Pilipinas. Yun po talaga ang namin. So tayo po mga kapatid na mga Muslim, relax lang po tayo. Nandiyan po na tayo, lahat tayo manindigan sa pagkakaisa po, sa suporta sa pamilya, sa Duterte, KBP Sara, sa kanila mga kapatid, dahil nakikita po natin kung gaano sila nagbibigay ng ipagsiservis sa taong bayan ng katotohanan. Hindi ho sila yung mga plastic, hindi sila yung mga tao na naririyan sila para mangamkam. Dahil kitang kita po, lalo na dito sa Dabaw nyo na pi, yung bagay sa ano, binigay nila, pati buhay nila, para na mapagsiservisyo ng mga tao. Kaya yun po ang napakasakit, lalo pa kita sa ginawa nila. Napakasakit po sa isang matanda. Sana inisip nila, wala ba silang kamag na matanda? Ganunin sila. So, ho. so, yun po ang masasabi ko po sa ating mga kapatid na mga muslim, hindi lang po sa atin po. Nandito po tayo. Ako po, hindi ko kami alis dito araw-araw. Tingnan niyo kung gano'ng mga ibang tao namin, galing sa Mindanao, galing sa Maynila, galing sa Sambonga. Yung team ko na napakarami kung saan-saan galing ho yan. Nakanya-kanya yata yun. Binabanggit nga nila, no, in-interview nila ko sa, uh, doon sa KCOT, sabi ko, wala hong nagbibigay ng pondo rito kundi sarili namin pera. buhay nga namin, tinataya namin kaysa konti pera namin. Naginawa naman ang ating mahal na Pangulo, tinayaan niyang buhay niya. Nakita natin kaysa nandiyan sa ICC, day tinayaan niyang buhay niya, kasama pa ang pamilya niya. Alam mo na natin sambayan ng Pilipino. Kaya tayo mga Pilipino, sabi nila bayaran, hindi mo tayo bayaran. Kahit sa ano, kayo bayaran ba kayo? Oh, yung palay dibig eh. sabihin, makikita nila yung katotohanan gumagastos po tayo sa sariling kaya natin bulsa natin ginagastos po natin patibuhin natin para lang po may tuwid at may balik si Tatay Digong sana Mis po makabalik agad Misahin niyo po kay Vice President Inder Sara ah, sa ating po mahal na Vice President maging matatag lang po kayo dahil nandito po ang lahat ng Pilipino na alam po namin mga Pilipino na ang ginawa ay malinaw na malinaw dahil po sa iyong alam po nila, political motive, eh, Dahil yung 2020, ito lang naman po ang sinisira nila eh. Dahil gusto nila sa ating mahal na vice presidente ay eh, hindi maging presidente. Dahil ang gusto nila ang maging presidente eh, ay si Tambalos Ross. Napakalinaw. Tingnan nga niyo ngayon, ginawa nila sa Kongreso. Oh? Yung Tuadcom na yun, Quadcom, kakakapal na mukha nila. Napakalit na budget. Samantala ngayon, billion, trillion na nawalang pera. Trillion per page. Oo. Oh, pagkatapos eh, sa na sa kapipirang gutlang na pinagsiserbisyo natin mahal na bisi presidente ginagawa nila ng kalokohan alam niyo kung papayag lang sila hamunan pinanggit nga namin pati mga ibang kaya kas, sabi ko kung pwede sila mako sa hamunan gusto nila hamunan namin sila eh yung mga congressman na mga sinungaling katatapang nila magsalita kasi may bodyguard sila lumabas sila sa lansangan kung gusto nila magkita kita bawat sa, sa lugar ayaw ko lang so yun know, ang minsan natin sana po gabaan po sila sa ginawa nila Yun. sa pamilya Duterte at kay Vice Sa mga mabuting ginawa po ng ating dating Pangulong Duterte sa pamilya Marcos, dapat po bang isumbat sa mga Marcos? Tama po. Pilipino ho tayo. Kailangan po na magitin yung sa kanila. Kasi kailangan magising ang bawat pamilya nila. Nakita nila kung hindi naging presidente at yung na tatay digong, hanggang ngayon naka pa ang tatay nila. Hanggang ngayon, Gumagastos nga noon na ng billion para lang may living yung tatay nila doon. Isa man tala, noon ako po si tatay di kong kahit magalit at taong bayan, kinuha niya, nilibing niya na mais bilang pagmamahal niya sa Pilipino, bilang pagmamahal nila sa Marcos. Tapos itong ginawa nila. Kaya nga noon nakapagsalita po ang ating mahal na Presidente, no, sabi niya, hukayin ko yung tatay nila, itapo ni sa dagat ay kahit Best sinong, sinong eh. tao sa ginawa nila. Kahit sinong tao. E eh, ngayon, anong ginanti nila? Hindi lang ho, kung hindi talaga itong pinaka minamahal natin dati, ito Pangulo. Itong pinaka mamahal lang sambayan ng Pilipino, kinuha nila. ni nakaw, nakaw yan, napakalina kid Kidnap pang ginawa nila. So yun po yung dasak po namin mga kapatid din Muslim. Na sana mabilis kasi alam ko po, palala na palala na palala ito, bumibigat na bumibigat. Dahil yung kahit kaninong grupo ngayon, mas lalo dumadami, nagbibigay ng idea, nagsasama-sama. Hindi lang kung alam po naman nila, mga militaryang, kahit ano, ko, kung ano man, sibilyan yan, nagsasama-sama. Na hindi naman inorganize kundi mga taong Pilipino lang, ginagawa nila yung alam mo, nila na nayurakan ang ating dating Pangulo at nayurakan po ating bansa Pilipinas. Kami po mga kapatid ninyo mga Muslim, paano hindi kami masaktan? Naging malaya ang Republika ng Pilipinas sa dating mga ninuno namin na lumaban sa Amerikano, sa Hapon, sa Espanyol, na hindi kami natalo. Dahil doon sa soberinya, dahil doon sa kalayaan ang Pilipinas, itinaya ang ninuno namin, ang kanila mga buhay, pati Pilipino. Pero, kaya nga sinasabi namin na may justification para magjihad kami, magpakamatay kami dahil nasisira yung kasaril lang ng Pilipino na napakalayang bansa na itinaya ng bawat Pilipino mga ninuno natin yung kanilang buhay. Ngayon nung malaya na tayo, dumating si Bangag, saka itong pinsan niya si Tambolos Los, ginaganito ang bawat Pilipino sa Pilipinas. Hindi type tayo papayag sa kanila nang ganyan mangyari. Maraming maraming salamat po, sir. Maraming salamat. Maraming salamat po. Yes, sir. maraming maraming salamat.